Ang biglaang paglitaw ng isa pang karakter ay nagulat kay Chunhu, na tumingin sa itaas upang makita ang isang energetic, stylish young man na may isang espada na strapped sa kanyang likod. Pinalakpakan niya si Chunhu sa balikat good-naturedly habang pumasok siya. Big brother, sa wakas ay nakita ka na namin. Ito ang may-ari ng account. Hindi talaga ako Sword Immortal, inanunsyo ng binata, itinuturo ang kanyang sarili habang ipinirisinta niya ang kanyang sarili kay Bai. Ang pangalan ko ay Chu Zishuan. Ako si Sword Immortal. Sumagot si Bai na may pantay na friendliness, Win Avenue ang isang pagbati. Hello sa inyong dalawa, nice to meet you, Mangam. Si Mangam laging sabik, kinuha ang braso ni Bai at hinila siya palapit. Nakatitig si Bai kay Chu Zishuan, wide-eyed. Mayroon ka na sobrang daming espada, sabi niya nagulat. Mayroon ka bang isang talent para sa mga sandata? Ngumiti si Chu Zishuan, umabot sa likod niya at gumuhit ng isang espada na may isang flourish. Tama ka, idineklara niya. Tingnan ninyo lahat. Ang system interface ni Chu Zishuan ay ipinapakita. Sword Immortal S-Rank Talent. Kapag equipped sa isang espada maaaring i-activate ang Sword Chi. Ang kapangyarihan ng Sword Chi ay nakasalalay sa spiritual power ng gumagamit at maaaring lumikha ng original sword techniques. Bawat oras na isang bagong sword technique ay nilikha, ang lahat ng personal attributes ay permanently increased. Ang pagtaas ay nakasalalay sa grade ng sword technique. Pagkatapos mabilis na i-scan ang mga abilities ni Chu Zishuan, tumango si Bai. Hindi masama, hindi masama talaga, isang decent talent. Pumutok si Chu Zishuan sa isang tawa, namumula at kinakamot ang kanyang ulo. Ito ay walang espesyal talaga. Sobrang kabaitan mo, Big Brother. Ang apat, ngayon ay maayos na acquainted, nakatayo ng magkasama. Sinenyasan ni Bai ang kanyang mga kamay at sinabi ng excitedly, "Well, kung nandito na ang lahat, tara na." Nagniningning si Chu Zishuan sa enthusiasm. Sina Mangam at Jin Shobako ay nagpahayag din ng kanilang eagerness. Sa loob ng dungeon sa paanan ng Shushan Mountain, pinamunuan ni Chu Zishuan ang daan, lumilingon pabalik upang magtanong. Nakuha ng lahat ang quest message, tama ba? Tumango si Bai. Nagsisimula tayo sa pag-akyat mula dito hanggang sa summit. Iyon ang kukumplito sa Shushan Mountain Path. Si Mangam, ang kanyang mga mata ay malawak, tumingin sa direksyon na itinuro ni Chu Zishuan. Ang mountain path na ito ay tiyak na hindi magiging madali, naobserbahan niya na tulad ng pag-aalok ng isang brief introduction. Si Bai, ang kanyang tingin ay nakapirmi sa malayong tuktok, nagsalita na may quiet determination. Inaasahan ko ang mga sorpresa na inihanda ng pag-akyat na ito para sa amin. Tara na, ang grupo ng apat na si Bai sa pangunguna ay umakyat sa kalagitnaan ng bundok.
Si Chu Zishuan sumulyap sa paligid sumigaw. Hamog ba iyon? Si Bai sanay na sanay mula sa maraming dungeon runs ay tumawag pabalik ng isang babala. Lahat ay magmasid ng mabuti sa inyong mga paligid. Naghihinala ako na ito ang unang pagsubok. Pagtingin sa harap nakita ni Bai ang isang hunched figure sa malayo. Ang lalaki na cloaked in leaves at nakasuot ng isang wide-brimmed hat ay bumulong sa kanyang sarili ng paulit-ulit, ang mountain path ay mahirap. Ang mountain path ay mahirap. Intrigued by ang bagong dating, si Bai. Ang kanyang excitement ay bumubulusok over, channel ang kanyang cultivation, at tumalon pasulong, lipong sa mga hakbang na may supernatural speed. Hello, old man, tawag niya. Bigla, tumigil siya, inilagay ang kanyang paa ng husto sa isang stone step. Dumapo siya ng biglaan. Ang kanyang tingin ay nakapirmi sa malayo, nababawasan na figure ng matandang lalaki. Astonishment ang pumuno sa kanya, humihingal. Bumulong siya, kakatakbo ko lang ng buong lakas, at hindi ko man lang nalapitan siya. Maaari ba iyon? Ikinalat niya ang kanyang mga braso, nagfo-focus ang kanyang cultivation, at ikinuwadra ang kanyang mga mata sa figure sa harap. Nagsimula siyang i-channel ang kapangyarihan ng Virus Monarch. Isang purple spectral arrow ng viral energy ang nabubuo sa kanyang kamay. Si Bai na may isang practiced flick of his wrist ay nagpadala ng arrow rumaragasa patungo sa shadowy figure ng matandang lalaki na umaakyat sa bundok. Bukod sa ilang wisps of white smoke na pumutok sa paligid niya, ang lalaki ay nanatiling walang pinsala, nagpapatuloy na bumulong ng incessantly, ang mountain path ay arduous. Ang mountain path ay arduous. Ang five elements of heaven and earth ay mahirap na ipasa. Pagkatapos ay mabilis siyang bumalik sa kanyang original state. Pinanood ni Bai ng intently, isang pag-iisip ang nanagsa kanyang isip. Tunay, ito ay isang ilusyon. Sina Mangam at ang dalawang bagong kasama ay nakahabol kay Bai nearing Sword Immortal Chu Zishuan at agad siyang nagtatanong brimming with curiosity, "Master, ano ang nangyayari sa matandang lalaki na iyon?" Si Bai, ang kanyang tingin ay nakapirmi sa ilusyon sa harap niya ay sumagot, tila ito ay isang guiding illusion. Lahat ay tandaan ng mga salita na sinasabi niya. Narinig ito, si Chu Zishuan, ang kanyang mga mata ay crinkling sa isang proud smile masiglang binigkas ang mga salita na narinig niya. Narinig ko siya ng malinaw, sabi niya. Ang five elements of heaven and earth ay mahirap na ipasa, sabi niya ng napakabagal, nag-iisip tungkol sa sitwasyon sa ngayon. Si Jinsho Bako ay nanatiling fixated sa hamog. Hinahaplos ang kanyang baba ng may pag-iisip, nagmuni-muni siya. Ang hamog na ito ay maaaring itinuturing na tubig sa loob ng five elements. Maaari ba ang pag-akyat sa limited visibility na ito ang unang pagsubok?
Pagkatapos nito, ang illusory old man sa itaas nila ay nagbigkas ng isa pang line of verse. Tubig ay tumaas, mist obscures. Sa loob ng mist, bulaklak ay lumitaw. Isang mahirap na pagbabalik para sa tao. Ngayon napagtanto na ang sitwasyon ay malayo sa pagiging simple, tinawag ni Bai ang kanyang system at inequip ang kanyang gear. Biohazard Gauntlets equipped, hinuyam ang kanyang mga kamao, ngayon ay brimming sa surging yin energy. Bumulong si Bai ng anxiously, ang sword force na ito nang hindi inaasahan, sobrang lakas nito. Wala pang isang sandali ang nakalipas nang ang pag-iisip ay dumaan sa kanyang isip kaysa sa isang espada ang materialized, pagbaril mula sa kanyang kanang bahagi patungo sa kanyang ulo. Sa kanyang kasalukuyang abilities, ang detection ni Bai ng assassination attempt ay sobrang mabilis. Umatras siya sa alarma. Isang tunog ng metal ang umalingawngaw. Isang flash of light, impossibly fast, nagbigay liwanag sa eksena. Nagawang baguhin ni Bai ang kanyang kanang kamay sa isang protective shield, hinaharangan ang long sword na ginamit by isang unseen force. Kahit siya ay nabigla by ang kapangyarihan, sumisigaw, kahit sa aking physique at ang defensive strength ng shield, nagawang tumagos pa rin ito. Mga sandali mamaya, ang espada ay umalis mula sa shield, hovering eerily sa mid-air bago dahan-daang lumayo. Isang sandali mamaya, naglaho ito ng ganap. Pagkatapos nito, natumba si Bai, halos mawalan ng footing. Si Mangam ay sumugod sa kanyang tabi, concern ang nakaukit sa kanyang mukha. Master, nasaktan ka ba? Sina Chu Zishuan at Jin Shobako ay nanatiling nasa high alert, sinusuri ang kanilang mga paligid. Nakakunot ang noo ni Chu Zishuan dahil sa matinding pagtutuon ng pansin, at seryoso siyang nagsalita. Mag-ingat ang lahat, hindi ko matukoy ng aking mga pandama ang sword intent nito. Kahit si Jin Shobako ay nabahala. Humarap siya kay Chu Zishuan, ang boses ay puno ng pangamba. Chu Zishuan, buhayin mo ang talisman na ibinigay ko sa iyo. Hindi rin ito mahanap ng aking spiritual sense. Sa pagdinig sa mga salita ni Jin Shobako, inilabas ni Chu Zishuan ang talisman. Agad, isang gintong harang ng spiritual energy ang bumalot sa kanilang apat. Sumigaw si Chu Zishuan ng apat na salita, Golden Light Protection Talisman. Agad na nag-aklas ng depensibong posisyon si Jin Shobako. Dalawang daliri niya ang kumikinang at pumipintig sa spiritual energy. Ang kanyang mga mata ay palipat-lipat, nagliliyab ang pagkaalerto mula sa kanya. Galing sa silangan, sabi niya, habang nag-a-incantation ng kidlat. Muling lumitaw ang espada, sa pagkakataong ito ay nasalo ng enerhiyang nagmumula sa incantation ni Jin Shobako. Gayunpaman, kahit ang kanyang kapangyarihan ay hindi lubusang makapigil sa talam.
Patuloy itong sumusulong, diretsong nakatutok sa protektibong bilog na nakapalibot sa apat. Nakapako ito kay Bai, na nakatayo sa harapan habang si Mang Ming, takot na takot, ay tinakpan ang kanyang mga mata, hindi makapanood. Huminto ang espada laban sa harang, nag-iipon ng puwersa para sa isang panghuling saksak. Bai grabbed the blade just before the tip. Tunay na mahusay na espada, pag-amin niya, napansin ang mga lamat na kumakalat sa protektibong harang. Sumigaw si Chu Zishuan sa pag-aalala, sinasabing mag-ingat si Bai. Hindi na magtatagal ang gintong harang ng liwanag. Pinanood niya si Bai, hawak ang espada sa kanyang kamay, na tila ganap na nakontrol ito. Si Bai, nakatingin sa espada na may paghanga, ay nagbigay katiyakan sa iba na maayos lang ang lahat. Napaglabanan niya ito. Si Mang Ming, puno ng paghanga, ay sumigaw na ang kanyang master ay kahanga-hanga. Si Jinshu Baokuo, na nag-akalang sila ay tapos na, ay tumingin kay Bai na may bagong pagtataka. Paano mo nagawang mapaglabanan ito ng ganoon kabilis? Nauutol niyang tanong. Si Chu Zishuan, na may parehong pag-usisa tungkol sa espada, ay nag-isip, itong lumilipad na espada, halos may malay ito. Bakit hindi ito lumaban at all? Habang nakapako ang tingin ni Bai sa kanyang bagong nakuhang kayamanan, nagpasya siyang ipakita sa iba kung gaano kalakas ang espada. five Element Sword Spirit, Asher Zephyr Blade. Level twelve, Strength six na po, Speed one hundred twenty, Constitution six na po, Spirit Power six na po, Asher Zephyr Dragon. Kapag mas maraming water vapor ang naruroon, mas malaki ang kapangyarihan nito. Kapag nalubog sa tubig, ang lahat ng katangian ay pinarami ng sampu. Ang armor penetration ay pinarami rin ng sampu. Kung walang tubig, lahat ng katangian ay nababawasan sa dolyar, frak, isa, sampu, dolyar ng kanilang orihinal na halaga. five Element Synergy. Kapag nakikipaglaban sa isang sword spirit na may katangiang metal, nakakakuha ito ng katangiang metal. Kapag nakikipaglaban sa isang sword spirit na may katangiang lupa, lahat ng katangian ay nababawasan. Kapag naruroon ang lahat ng limang elemento, lahat ng katangian ay dinodoble. Sword Integration, maaaring ikabit sa iba pang iba't ibang espada upang mapahusay ang kanilang mga kakayahan at magbigay ng attribute bonuses. Kinamot ni Jinsho ang kanyang ulo matapos marinig ang paglalarawan. Mas maraming water vapor, mas malakas ito. Hindi nakapagtataka na hindi ito nakayanan ng aking gintong harang ng liwanag kahit kalahating segundo man lang.
Sa maulap na water vapor dito, ang kapangyarihan nito ay maaaring mapalaki ng tatlo hanggang limang beses. Nagpahayag din si Chu Zishuan ng kanyang paghanga. Isang mahusay na espada, isang napakagaling na sword spirit. Hindi inaasahan, inalok ni Bai ang espada kay Chu Zishuan. Kung ang sword spirit ay nasa iyong mga kamay, Chu Zishuan, malamang ay magagamit ito sa mas malaking epekto. Gayunpaman, kinokontrol ko ito sa pamamagitan ng mga espesyal na paraan. Si Chu Zishuan, medyo nahihiya, ay ikanaway ang kanyang mga kamay bilang pagtanggi. Nakangiti, sumagot siya, hindi na kailangan. Kukunin ko ang sarili kong sword spirit. Sa ganoong paraan, maaari tayong tunay na magkonekta. Si Mang Ming, na nag-alab ang kuryosidad, ay lumapit kay Bai. Master, Master, tanong niya. Sa landas na ito sa bundok, ang mga pagsubok ng limang elemento ay sinasabing napakahirap. Ibig bang sabihin ay may limang iba't ibang sword spirit? Huminto si Bai, pinag-isipan ang kanyang tanong bago sumagot na may bahid ng pagsisisi habang sinusuri ang kaluban. Sayang, tatlo lang ang kaya kong kontrolin. Kung magkaroon ng pagkakataon mamaya, babalik ako upang kolektahin ang lahat ng limang sword spirit. Isang system notification ang lumitaw pagkatapos, nagpapakita ng paglalarawan ng skill na Biohazard. Highly Overlord's Brain Initiative, maaaring permanenteng kontrolin ang hanggang tatlong nilalang na ang spiritual power ay mas mababa kaysa sa iyo. Dahil nalutas na ang sitwasyon, ibinalik ni Bai ang kanyang atensyon sa mapanganib na landas sa unahan. Ang panganib ay lumipas na. Ipagpatuloy natin ang ating pag-akyat. Si Jin Shobako at Chu Zishuan, humanga sa ipinakitang kapangyarihan ni Bai, ay sumunod sa likod. Si Jin Shobako, nakangiti, ay pumuri sa kanya. Senior, tunay na malakas at maraming nalalaman. May kutob ako na ang dungeon na ito ay magiging madali lang. Si Chu Zishuan, sumulyap pabalik, ay nagdagdag, ngayon naiintindihan ko na kung bakit binigyan ako ni Uyang ng kagamitan at mga skill book at humingi ng posisyon sa grupo. Ipinagpatuloy nila ang kanilang paglalakbay paakyat sa bundok, mataas ang kanilang espiritu. Makalipas ang sampung minuto, narating ni Bai, Mang Ming, Jin Shubako, at Chu Zishuan ang Sword Immortal ang tuktok ng mataas na bangin. Tapos na ang kanilang pag-akyat. Huminto sila sa isang bahagi ng masiglang berdeng damuhan. Matapos ang ilang sandali ng pagtingin sa kanilang paligid, inihayag ni Bai, hamupa na ang ulap. Tila tapos na ang unang pagsubok. Nagunat si Mang Ming, at pagkatapos ay nagtanong, ang landas na ito sa bundok ay napakahaba.
At kung ang mga pagsubok ng limang elemento ay ganito kahirap, hindi ba ibig sabihin ay nakumpleto lang natin ang dolyar, frak, isa, lima, dolyar ng paglalakbay? Lumaki ang mga mata ni Chu Zishuan habang may napansin siya. Itinuro niya ang unahan, sumigaw, tingnan ng lahat. Mula sa malayo, lampas sa matatayog na puno kalahati ng bundok. Itinuro ni Chu Zishuan at sinabing, ang matandang namumutol ng kahoy. Humarap si Bai, pilit na tinitingnan. Kinuyam niya ang kanyang mga mata, nakatuon sa malalayong figure. Isang jolt ng pagkilala ang tumama sa kanya nang mapagtanto niyang ito ang parehong ilusyon mula sa nakaraan. Ang matandang lalaki na naman, bulong niya. Ang sombrero ng lalaki ay natakpan ang kalahati ng kanyang mukha. Patuloy siyang umaawit ng mga misteryosong talata. Ang landas ng Shushan ay mahirap. Ang landas ng Shushan ay mahirap. Ang limang elemento ng langit at lupa ay mahirap lagpasan. Habang umaalingawngaw ang mga talata sa hangin, isang kakaibang eksena ang naganap sa harap ni Bai at ng kanyang mga kasama. Sa tapat nila, sa loob ng kagubatan, gumalaw ang mga malahalimaw na anyo. Nakakatakot ito, bulong ng isang tao. Ang malalaking sinaunang puno na may bukol-bukol, kunot-kunot na ugat at nakaawang na bunganga ay nabuhay. Mula sa lupa sa ibaba, maraming labanos ang tumubo ng mga braso at binti, hinihila ang kanilang sarili palabas mula sa lupa. Agad na nag-aklas ng depensibong posisyon ang grupo ni Bai, hawak ang mga sandata at handa.
Like, comment, share, and subscribe naman dyan mga ito. Maraming salamat po.